Okay, magandang hapon sa ating lahat mga ka-agri at mga kaibigan. Nandito na naman tayo sa ating programang Jun AgrikaalamanTV. Pero ang topic natin ngayon ay ah, pasyal-pasyal muna dito sa ano mga ka-agri, oh, beach. Ayan. Kung gusto ninyong makikita ang aming lugar dito, ito po yung lugar ng Dinagsaan, no? Sitio Dinagsaan, Punta Linao, Banay-Banay, Davao Oriental ang lugar po namin. Uh, sa mga hindi pa po nakapag-subaybay sa aming YouTube channel, mayroon kaming mga video na ginawa noon, no? At two years later, doon po sa aming YouTube, sa YouTube channel namin dito, no? Ayan, ito po yung Bacayan Beach Resort. Ayan, ay yung sa dulo niyan, ayan po ang Bonhomie Beach Resort. Yung dito sa yung nakikita ninyong bundok na maliliit, yung sa malayo, yan po ay Samal Island, no? Samay, Samal Island po yan. At dito sa harap namin, no, yung mga ma, ma, may mga ulap dyan, ah, yan po ay ah, Davao Occidental at saka Davao ah, del Sur, no? Davao del Sur, pagkatapos yan dun sa dulo niyan ay Davao Occidental. Ito po yung Davao Gulf, no, mga ka-agri, mga kaibigan. Ayan, makikita ninyo. Dito sa kabila, o dito sa itaas, ayan, Bakayan, Bakayan, Bakawan yan, no? May mga crabs dyan. No, shout out po sa mga uh, vloggers po natin na nag-aalaga ng crabs, no? Uh, dito sa itaas, uh, dyan banda, nandoon ang aming ampalayahan at saka uh, sitaw, no? Sa, sa ngayon ay sitaw ang nandyan. Uh, sa itaas niyan mga ka-agri at mga kaibigan, yan po ang tinatawag dito sa amin na uh, Dinagsaan Peak, no? Dinadayo po ng mga turista, no? Ayan. So, kung gusto nyong pumunta dito, uh, pwede din kayong mag-comment at magkipag, magpag-guide sa amin. May mga ano po kami, may mga impormasyon po kaming pwedeng ma-share sa inyo, no, mga ka-agri. Kung gusto kayong pumunta sa Dinagsaan Peak, no? Kitang-kita ang palibot, no? Para kayong sumakay ng helicopter kapag makapunta kayo doon mga ka-agri, no?
Yan lang po ang amin pong isi-share ngayon sa hapong ito. Kasi ngayon po ay naliligo kami sa dagat, no? Uh, ligo-ligo muna. Kasi linggo ngayon, walang trabaho. At shout out po sa amin pong uh, Missus Uh, happy birthday, no? Happy birthday. Kasi birthday niya ngayon. thirty-six years old na. Okay, yan, naligo sila sa aking mag, mag, mag-ina. Sa aking mag-ina, ang anak ko, si Scarlett, no? <clears throat> Shout out, may ano siya, may uh, TikTok account. O, pwede niyong i-follow ang aking chikiting, no? Scarlett M. Gorgonio ang kanyang TikTok account. Ano po, God bless po sa ating lahat at magandang hapon ulit sa inyo. Uh, salamat sa lahat ng mga viewers natin at mga subscribers.